Yo, what's up mga lods? Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga lods. For today's vlog mga lodi, papakita ko lang sa inyo yung ating mga alagang labuyo na naglulugon na, nagpapalit na ng balahibo mga lods. I-update ko lang sa inyo dahil hindi tayo nakapagpangati. Yon. Alright, tara, samahan niyo ako. Yung mga lods, tingnan natin yung ating alagang labuyo. Lugon na sila mga lodi. Yan. Yan, yan yung ating labuyo mga lodi. Yan. Lugon na siya. Yan. Pero medyo maganda-ganda na yung balahibo niya kumpara sa nung dati. Yan. Yan. Yan mga lods. Yan. Bata pa yan mga lods. Maiksi pa lang yung tahi niya. Yan o. Oh. Galing pala yan sa Tanay Rizal. Shoutout po kay The Hunter ng Tanay Rizal. Yan o. Pang next season na to mga lodi. Maaga siyang naglugon. Maagang nagpalit ng balahibo. Yan. Okay.